Hello guys, good evening. Merry Merry Christmas! Ayan, nakagala kami dito sa Santo Tomas, Davao del Norte. Ganito ngayon ang kanilang decoration. So ayan guys, kumukuti-kutitap. Kumukuti-kutitap. Ayan. Napakaganda talaga. Para kang naglalakad sa paraiso. So ayan. Maraming nagbibinta ng mga torotot. Torotot para sa New Year. Hello! Ayan, bili na kayo guys. So ayan oh. Nakagala din, nakagala din kami sa oras ng seven o'clock ng gabi. Kaya ayan, uh, opening light. Kumukuti-kutitap.
Dam, vlogger ka, Dam.
Ayan. Yes po. Ayan, bili na kayo. Bili na kayo ng mga turotot tsaka mga paper bag. Ayan.
Ay, lagi apela sa zero.
<laughs> Ang ganda-ganda dito guys, oh. Picture picture na. You know. Super. So ayan, di ba iba't ibang kulay? Makulay ang Pasko at sa darating na New Year. So ayan na. Makulay ang Pasko. Ayan. Kahit saan ka dumaan guys. Kahit saan ka dumaan, may mga nagbibinta ng mga torotot. Torotot para sa New Year. Ayan oh. Torotot. Ayan oh, kahit saang sulok, kahit saan ka dadaan, merong mga torotot.
So dito tayo pwes, pupwesto. So yan guys, oh, mas maganda dito oh. Parang uh, waterfalls. Para siyang waterfalls oh. Ayan. Ganda oh. Kumikinang. Kumikinang-kinang. Kumukuti-kutitap. Para siyang tubig na dumadaloy sa Christmas tree. Dito sa Santo Tomas, Davao del Norte. Kaya ayan. Kanyang puno. Yun oh. Diba? Sobrang ganda. Ayan. Ayan. Light lang yun guys. Light. Hindi yan tubig. Light. Ayan. So, maglakad-lakad muna tayo dito. Lakad-lakad. Hello guys! Welcome back to Philippines! Ayan. Ganito na ngayon ang uh, light dito sa Pilipinas. Seasons greetings, Maria Luz F. D. Hisica. Ayan. Ayan. Seasons greetings from Maria Luz F. D. Hisica. Ayan.
Merry Christmas around the world. Ayan guys. Christmas around the world. Ayan guys. So, Merry Christmas and advance Happy New Year!
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. All the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to
You can get you off of my mind. Are you still thinking about me all the